Meron pong shooter dyan sa kahabaan ng N L E X na hanggang ngayon ay bulag pa rin po ang ating mga otoridad. Apat na po ang biktima. Kumusta pong kalagayan niya po, ma'am?
Ah, naopera na po siya kahapon. Natanggal na po yung bala sa ulo niya.
Oh, ano pong kalibre ng baril ang ginamit?
Dinidetermine pa po kung caliber twenty-two rifle po or uh, air gun.
Ako po bilang Senate Committee Chairman ng Public Services, I will make sure na mabibigyan po ng medical and legal assistance ng inyong anak ng ating N L E X.
Salamat po.
Sige po.
Salamat po.
Ryan, nung araw ho na yon, saan ba kayo papunta at kamusta ba yung daan kung may mga napansin ka bang kakaiba?
Pauwi na po dito sa bahay yung gabing yun. Pero wala naman po kaming napansin na kakaiba sa daan. Parang normal pa rin po ang lahat nun araw na yun.
Saang lane ka nakapwesto?
Sa overtaking lane po eh, sa fast lane po siya. Yung gabing yun, wala po masyado kasi po madilim po yung pinakagilid. Wala pong masyadong ilaw. Kaya ang nakikita ko lang po, yung mga kasalubong na sasakyan, tsaka yung mga puno po.
Marami bang ah, moving vehicles that time na may nakakasalubong din ba kayo dito sa kabilang lane?
Meron po. May mga sunod-sunod po. Minsan yung parang blanco talaga na ano, na walang sasakyan din po.
Nung oras na ikaw ay ah, natamaan na ng ligaw na bala, marami ka bang kasabayan?
Marami din po.
Ngayon, ano ang ah, saan banda mo napansin na ikaw ay tinamaan na, saan ka huminto?
Sa bandang ano po, nung pagkatama po sa akin, tumabi po ako saglit. Siguro mga halos tapat na po ng N G C World Trade eh. Yun na po. Doon na po ako huminto. Yung pagkatama po sa akin, medyo nahilo po ako. Opo. Tapos, huminto po muna ako saglit doon sa pinaka-inner lane, naka-hazard po. Nakipagpalit po ako kay Papa na ano, para siya po ang mag-drive sa akin papuntang hospital. Sakto naman po pag-alis po namin, siguro mga ilang andar lang po. May nakita na po kaming patrol, doon na po kami lumapit.
Ano ang ah, unang aksyon na ginawa ng patrol?
Di, in-inspect po yung sasakyan namin, pati po ako. Tapos, nagsuggest sila na dalhin na po kami dun sa ano, may kawayan para kunin ng ambulansya po.
Ilang araw ka nga na-confine at kamusta yung estado mo sa loob ng isang linggo doon sa hospital?
Maayos lang po. Mga nagpaparecover lang dun sa isang linggo.
Naoperahan ka?
Apo, naoperahan din.
So natanggal yung bala sa loob?
Apo, natanggal.
Ay, gaano kalaki nung napansin mo? Ano nga kulay?
Ano siya eh, parang Bakal siya na ano, maliit lang. two millimeter lang po ata yung laki nun.
Tanong din sa karamihan, no, sa mga netizens, ikaw ba, Ryan, mayroon kang nakakaaway?
Wala naman po. Wala naman ako.
Okay, and nanay, kamusta ba bilang anak po ito, si Ryan?
Ay naku, wala ho. Sa tingin ko wala kasi bahay, eskwela lang po siya. Hindi rin po siya umaalis nang hindi kami kasama.
Mm-mm.
Kung aalis man siya, eh, may control nga pong oras niya eh. Parang may curfew siya, hindi po pwedeng lalampas siya ng ten. Kung kailangan ko siyang sunduin, susunduin ho namin. Wala ho siyang kaaway. Naiiyak ho ako kasi pagka naalala ko yung pangyayari, hindi ko ma-, parang hindi ko matik na yung anak ko. Kung halimbawa, naggrabe yung pagka-baril sa kanya, paano na sa harapan mo mamamatay? Hindi ko yata kaya. Kaya naiiyak ko talaga pag naalala, lalo na ngayon, ganito. Araw-araw makikita mo siya, kaharap mo, may, may andyan dyan pa rin po yung memory. Ay, bumabalik ho sa akin pag yung ano. Ah, nung panahon na po yun, talagang nangangatog ho kaming lahat. Nangangatog po ako, hindi ko alam kung ano yung gagawin ko nung time na yun. Kaya doon po sa mga pulis, sana po magawa nyo na ng paraan kasi hindi lang po kami ang dumadaan doon.
Kakausapin natin yung N L E X para sagutin po yung mga bills at uh, pangangailangang medical po ng uh, family. Talagang tututukan po yung kaso nang hindi na po ito mangyari pa at uh, talagang uh, isusure po natin na ito pong nangyari po kay uh, Ryan at maging sa ibang biktima, mabigyan ho natin ng hustisya.
Sa ngayon po, under investigation pa rin po yung nangyari sa kay Ryan na yan sa within the N L E X. Tapos hinihintay pa po namin yung resulta galing sa SOCO, yung sa ballistic po na nakuhang metal fragments mm-hmm. sa pangyayari na ito.
Sa ngayon ho ba, meron na ho ba tayong uh, measures na ginawa para ho uh, hindi na ho ito ulit mangyari po sa N L E X?
Uh, nag-deploy po kami ngayon sa kasalukuyan ng police marshal along patubig, tapos yung sa bridge po sa taas ng N L E X para maano po kung sino po yung may kagagawan sa pangyayari na ito.
Inimbestigahan na rin ho ba natin sa area yung mga meron ding hawak ng mga air guns po doon ho sa mga kabahayan?
Uh, nagkakandak po sila ng surveillance sa lugar na yon at yung mga intel officer po namin ay nagkakandak din po ng masinsinang pagsisiyasat at pag-ano sa lugar kung saan nangyari yung tama ng metal fragments kay Ryan. Nakipag-coordinate po ang kapulisan sa N L E X at gumawa rin po kami ng request mm-hmm. ng backtracking po ng C C T V sa araw na yun para ma-determine kung ano po ba talaga yung nangyari na yun.
Base po daw sa investigasyon nung ano, uh, hindi po posibleng moving vehicle yung nakatama.
Ito ho ba ay uh, unang pagkakataon po na nangyari dito po along uh, Bulacan?
Ito po ay ang unang pagkakataon po na nangyari ito isa sa N L E X.
May balita rin po ba tayo, ma'am, sa ilan po mga victims din po nung araw po na ito?
Yung biktima po na isa po is, uh, isa rin pong kasabayan niya po is yung sa May Kawayan, si, uh, yung sa Bocaue po. Sa ngayon po, yung lahat po na nun is under investigation pa rin po. Kasi ngayon, nakipag-ugnayan din po kami sa N L E X para mat-, uh, makuha namin yung lahat ng C C T V at magpadugtong-dugtong po kung ano po yung mga pangyayari na yon. As long as po lumabas yung result ng SOCO po sa trajectory, ano, uh, inform namin po kayo ma'am para maano natin na ang pangyayari na ito ay hindi na po mauulit.
Ang gusto ko sana ay huwag matigil yung pag-iimbestigasyon kasi hindi lang po kami isang beses dadaan o dumaan. Marami, sigurado kayo din dumadaan doon. Kasi national road na ho yan, papuntang Pangasinan, kung saan man. Kung mapapabayaan po ito, baka, baka marami pang maging katulad niya o baka mas grabe pa.
Sana mahuli na yung gumawa nito para ligtas na dumaan ulit sa N L E X natin.
Kasi kung sa kanya po, halos nakakatakot kasi sa ulo pa tinamaan. Bumaon pa ho. Buti na lang hindi sa kanyang mismong bungo. Eh, pero andyan pa rin po yun.
Yes po ma'am.
Sa totoo lang, parang nagkakapobya na po ako. Pero hindi po pwede kasi araw-araw, yung anak ko pumapasok ho eh.
Uh, Maris assure po na makuha po natin yung hustisya po sa pangyayari na yan at malalaman natin po kung sino po may kagagawan ng mga yan.
Yun po talaga ang gusto kong mangyari.
Si Ryan, nagbigay na tayo ng uh, assistance sa kanya, no? Um, kahapon na-discharge na siya sa hospital and uh, N L E X uh, Corporation, yung M P T C, nagbigay na ng uh, tulong sa kanya and sa kanyang pamilya para wala na siyang i-cover dun sa uh, hospital mga expenses niya. So sinagot na po namin yan. Next is uh, tinitingnan din namin kung ano pa pwede namin ma-extend na tulong kay uh, Ryan, katulad ng kanyang mga gamot or anything para maka-fully recover si Ryan.
Patungkol po, uh, Sir Mark, sa ibang mga victims din po natin, lumapit na rin po ba sila sa inyo?
Yung iba na Na, nasama sa blotter, pero yung iba hindi sila nagtuloy na magreklamo kasi wala naman sigurong uh, tinamaan. But we took note of those uh, incidents, no? And uh, sabi ko nga during my interview with uh, Senator Raffy Tulfo, tuloy-tuloy yung pakikipag-ugnayan namin sa P N P.
Nagbigay na rin po ba tayo, uh, Sir Mark, ng copy ng mga C C T Vs natin sa ating uh, kapulisan?
Kausap na ng uh, P N P ang aming uh, traffic control room mm-hmm. for all of this uh, information. Sa pagkakaalam ko, this is the first time, no, mm-hmm. na nangyari ito. So it's a very isolated uh, incident. But definitely, we're treating this as a, an urgent uh, item, no? And uh, we would uh, treat this very importantly na we will coordinate with the proper authorities, with the P N P, para ma-resolve nga itong kaso na to.
Sir Mark, patungkol din po sa nabanggit ni Senator Raffy na Memorandum of Agreement po natin with the P N P and uh, H P G, ano po ang uh, update po natin dito?
Yes, um, meron kaming existing M O A with the Philippine National Police and uh, probably with, with the recommendation of Senator Raffy, we will revisit that uh, M O A and probably strengthen it. Uh, ito, this time around, uh, maybe involve uh, H P G. We will dis- be discussing that with H P G kung paano pa natin mapapalakas yung kanilang, uh, ang aming uh, security measures sa aming expressways uh, moving forward. May mga improvements kami on uh, uh, traffic safety, road safety, including uh, customer experience. So nag-i-improve kami ng uh, aming mga prepositioning ng aming mga support teams, operational teams, plus uh, itong security measures. No? Uh, we're, we're improving some of the security measures. And then next also is on the tollways. No? Um, pag nakita na namin traffic yung aming mga toll plazas, uh, may instructions na kami from, uh, coming from our president, no, na i-barrier up na para hindi na ma- mag- mag-traffic-traffic sa aming mga toll plazas.
For general knowledge po, Sir Mark, um, usually ho ba dito sa atin sa N L E X, ano yung mga ways para pag may mga itong insidente, mga krimen, ay uh, madaling maitawag ho sa inyo? Ano yung ma- pwede pong mangyari?
Uh, unang-una mayroon kaming ano, uh, one three five thousand. Ito yung aming uh, hotline. So anyone can call it uh, twenty-four seven na pwedeng tawagan. Next is uh, may mga patrol din tayo. May mga patrol crews tayo uh, na nagmo-monitor along our expressways. Pwede lang lapitan din yung mga yan. So kung may mga ganyang klaseng insidente, um, andyan yung mga patrol to immediately respond.
Sir Mark, may nabanggit din po si Senator Raffy na lay-by, no, na meron daw pong phone. Ano po yung uh, um, magagawa po natin dito sa, sa N L E X?
Um, in N L E X, in S C T E X, uh, nandyan yan, uh, yung mga lay-by phones na yan.
Okay.
Although recently, with, with the use of technology, karamihan may mga cellphone ng sarili, no?
Yes.
But uh, immediately, uh, we're, we're asking our operations teams to double check yung uh, mga phones na yan and uh, make sure na it's, it's very visible sa mga motorista. Na andyan yan to really assist yung mga needing for immediate assistance, no? Uh, para pwede silang makatawag uh, agad-agad for any support.
After po ng incident po ng October twenty, may mga sumunod pa po na paisa-isa na naging biktima din po nitong uh, ganitong kaso.
Um, based on our records, wala pang uh, after nung uh, event na yan.
Madagdag din po ni Senator Raffy yung possible daw po ba na malagyan pa ng mga additional signboards po natin for emer- emergencies and then yung mga lay-by na pwede ho nila na agad-agad na mapuntahan.
Yes, uh, definitely we will uh, check kung ano pa pwede naming improvements, no, mm-hmm. sa aming mga response measures eh, para talaga makasuporta mm-hmm. sa mga aming mga customers.
Thank you. Thank you po at hindi naman nag-burden sa amin yung hospitalization. Ah, kahit na talagang kahit kanino naman ho siguro mangyari, dadalhin sa hospital siya kaagad. At kahit ko ano mangyari, talagang hindi ko po pwedeng hindi siya dalhin doon. Sana lang po, um, siguro dagdagan nga po yung mga safety measures, yung telepono at saka yung C C T V kasi parang ang sabi po sa amin ng P N P doon po yata sa pinangyarihan namin ng uh, insidente niya, wala po yata masyadong na-cover na ano doon sa area.
Thank you po sa ano, tulong na binigay niyo po.
Pwede po silang tumawag sa one three five thousand. So, uh, twenty-four seven po ang aming hotline. Kung may mga ganyang klaseng insidente, pwede din po nilang i-report sa amin. At agad-agad, magbibigay po kami ng uh, support and uh, response kung may, may mga ganyang klaseng insidente. Kahit na ma, ma, maplatan kayo ng gulong, maaksidente kayo, pwede kayong tumawag sa one three five thousand.
Idol Raffy, maraming salamat po sa tulong na binigay nyo, lalo na po sa N L E X. Yung N L E X gumagawa naman po ng ano, paraan para ma-resolve ang mga problema natin. At tumulong po sila mabayaran ng mga hospital bills namin.
Senator, uh, salamat din po. Nanggaling po kami din sa provincial uh, police station.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan.
Ang sabi po nila, tututukan po nila yung investigasyon.
Basta nasa tama ka, ilalaban ka ng patayan kahit na sariling reputasyon niya ang itaya.
Sana po, ma-resolve po talaga ang pangyayaring yun para ho sa safety ng halos lahat na dumadaan doon, hindi lang sa amin.
Ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap mapagpanatagsan man ng iyong tuntungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan.
Thank you po, Idol Senator.
Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabay.